Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Naspak maning George. May kayo nakakabsat mga tayo. Oh, syempre, unang subo para sa inyo, kabsat. Tamang-tama lang yung luto natin, half cook. Mm. Mm, sige, George. Mm.
Kamatis. Masarap yung okra, fresh na fresh. Manamis-namis yung lasa niya. Hmm, sili. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi kong pinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabibigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat.